Babaro ka uli ah. Diba ito oh. Ang titingnan mo yung magkatapat na yan. Kung alin ang mataas. Pagka mataas ang nasa baba, ay babaro ka sa taas.
Ay, nako, nako. Eh, madami sa amin wrong. Kung wala nagtuturo, madaming wrong.
Babaro ka pagka ganyan mababa, mababa ang nasa taas. Babaro ka doon sa nine. Magiging thirteen yan. one three. Eh sabi. Oo. Magiging one and three yan. Magiging thirteen.
Kami hihiram ka.
No, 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 no. No. Hindi, yung gagawin mong one at three. Hmm. Ayun, parang ganito. Oh, parang ganyan. Oh, seventeen. O, di magiging thirteen, one at three. Ganyan, oh. Doon sa taas.
Samantha, pati pag tinuturuan ka, huwag kang umiyak.
Sa taas, yan. Oh, yan. one, tsaka three. Ano, ano, wrong. Sa kabila, ang three. Ayan, oh. Ganon, oh.
Marunong naman siya magbaro-baro, nalilimutan niya lang.
eight.
Pari naman, ay mga asar, umalis ka dyan, kaya yay napapaiyak.
Opo.
Oo, gawa ng kanyang ama, <laughs> salip na.
Ayan, oh. Baro mo.
Iibitan mo na ng buhok. Samantha, ah, ah, huwag ka sabing umiyak, tinuturuan ka laang.
Hindi mo na, hindi ako naiyak. Eh, kaya naiyak siya. Sabi mo umiyak.
Magaling yan si Ate Sammy.
Oh, one pa. Two pa.
Nanginginig na eh.
Eh, sa takot eh.
Nanginginig.
Takot. Hindi, hindi.